Narito ang mga dhikr pagkatapos ng sala. Pagkatapos magsalam, sa kanan at sa kaliwa ay bigkasin ang Astaghfirullah, Astaghfirullah, Astaghfirullah. Allahumma anta as-salam wa minka as-salam. Tabarakta ya dhal jalali wal ikram. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La hawla wa la quwwata illa billah. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah. Lahun ni'matu wa lahul fadlu wa lahus thana'ul hasan. La ilaha illallah mukhlisina lahud din walau karihal kafirun. At isunod ng 33 times ang Subhanallah. Ganon din ng 33 times ang Alhamdulillah at 33 times ang Allahu Akbar. At pagkatapos ay bigkasin ang La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. At pagkatapos ay basahin ang Ayatul Kursi at ang Suratul Ikhlas, Suratul Falaq, at ang Suratul Nas. Kapag ang sala ay sa Salatul Fajr at sa Salatul Maghrib, ay banggitin ng tatlong beses ang Suratul Ikhlas, Suratul Falaq, at ang Suratul Nas. Subalit, kung sa Zuhur, Asr, at Isha ay tigi-isang beses lamang. Gayon din, bigkasin pagkatapos ng sala sa Fajr at sala sa Maghrib ang sumusunod ng 10 beses. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli shay'in qadir.